Guys, dito ngayon tayo sa Maynila, dito sa Tandang Sora. So wala tayong pasok, kaya tutulong tayo dito magtinda. Ayan nga pala guys, kaya kayod tayo ng niyog. Hindi tayo sanay magkayod. Kaya ito, panggigil na. <laughs> Inip na ang customer. Ayan, gihintay siya sa labas. Inip na ang customer. Pagkatapos nito guys,
Pagkatapos ko nitong kayodin, eh, akin namang papagain dito sa
pipigain ko na. Ah, ano, sa makina. Meron din kami ditong pampaga. Kaya guys, mura lang ang niyog dito guys. thirty-five lang, libre paga. Ayan. So, panggigil na. <laughs> Hindi marunong. Guys, magpipirito tayo ng paa ng manok. Yan, nilaga ko muna. Mamaya natin pipirituhin. Yan siya guys. Ito natin. Daming customer. Habas!
Papasaan din kita tapos
Bili pa.
papagatayin din kita.
Guys, so guys, pipirito tayo ng paa ng manok. Nilaga muna natin, tapos natin minarinate. Ayan. Yun siya, yun. Malutong na yan. Napakainit. Ito na ang ginawa ni Chef Onad. Luto na guys. Ginagawa ni Chef Onad. Ayan. Ah, no, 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 laglag na. Yo. Yo. Yo.
Titingnan natin kung malutong. Guys, papatikman natin sa kanila yung aking luto na paa ng manok. Ayan. Ben, tikman mo yung paa ng manok.
Ang sarap.
Ang dami rin naghahanap kay McDonald's.
Tikman mo yung paa ng manok. Tingnan mo.
Ah, ah, parang ang sarap nito ah.
Ah, ah, oh, siyempre.
Ah, ano daw?
Sa taas.
Oh, siyempre.
Testing.
Oh.
Taas ang galing ng tinda.
Ano? Ano? Anong lasa?
Yun nga lang, tumira kay kuya.
Ayos, lambot. Ah, ah.
<laughs> Masarap! Masarap!
Sarap ng topic.
<laughs> Ah, mala ah, masarap!
Ang sarap! Sarap! Ang sarap!
Malambot, malambot. Yun.
Malambot! Crispy!
<laughs> Yun, crispy. Tata, tiyan mo, tiyan mo.
Ah, mauling.
Ah, ma ah, mauling, nag-aano lang uling. Ayan.
Nasa video ka ngayon na, no?
Hmm. Masarap daw, malambot. Ba't nangiwit? <laughs> Guys, napakasarap. Ayan. Lambot. Ano ginagawa mo? Minudo ka?
Yes, dito.
Minudo. Ito na. Kusinero, laking tiyan.
Saan pa barilin?
Paa ng manok.
Six, seven, eight, nine.
Ang niluluto ni Chef Boy Logro. Chef, ano yung luto mo, Chef?
Special Caldo Robo.
Iya, kalderobo ba yan? Aw, oh, na. Ah, pinipirito muna? Ano ba yan?
Para malam para malambot na mamaya.
Anong klaseng pagluluto yan?
Basta, chill ka lang.
Ah, ha? Anong klaseng pagluluto yan?
Yan yung mga teknik ng mga gwapo.
Oh, oh, tayo. Guwapo. Ah, sarap nito.
Wala, wala. Asukal.
Kailangan na sukal?
Hindi, lagyan ko konti.
Ha? Yung minuto na luto ni Ben. Oh, luto na. Sarap nito. Tikman natin. Ah, ayos. Pwede, pwede na kumain.
Pagkatapos nga magluto, ay magpapagupit tayo sa aking pamangkin. Ayan. Pagupit muna tayo guys kasi medyo mahaba ng buhok. So nakakita tayo ng barbero. Medyo mahaba ng buhok kaya to. Pagupit na rin tayo.
Dami nga napagkinabangan. Tagal na ito.
Oh?
Isang taon na.
Panggupit mo kay Pika?
Ayos na to.
Okay. Teka na. Hello guys. Pauwi na ako ng Cavite guys. Kaya lang itong pamangkin ko na tinamaan na naman ng utak. Ayaw na naman akong payagan. Nagdala dito ng... Ayun, nakikita nyo ba yon? Nagdala ng Red Horse dito sa kwarto. Tapos binuksan pa ang aircon. Nagiinom na nga, nagtatalpak pa, naka-aircon pa. Gano'ng kasarap ng buhay niyang pamangkin ko na yan. Oh. <laughs> Dito pa sa kwarto, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Ay. Dito pa sa kwarto talaga nagdala. Ayan, magtatalpak daw, oh. Magka magkakasino daw, magkakasino. Pero, dala yung isang napakalamig. Oh. Napakalamig. Ang masama, dito sa dito sa kwarto dinala, bukas pa ang aircon. Ay, anak ka ng buhay talaga ito si Marvin ay. Bawalan mo yan, bawalan mo. Bawalan mo.
Sige lang, balak ko.
<laughs> Oh.
Oo. Oh, Bawalan na.
Ayan guys, kinuskos na. Mm.
Ang sarap talaga nito.
Ha?
Ang sarap. Ang lamig.
<laughs> Bye-bye na, uwi na ako. Bye-bye na. Bye-bye. Ah, sa likod ng Q-Mart. Sasakay ako ng ano, ng karos.